Topic natin ngayong araw na ito ay warning signs ng cervical cancer. Meron ka ba nito? Tignan ho mabuti. Ah, nagkakaroon ba kayo ng kakaibang vaginal discharge? So maamoy ho ito at ibang kulay. O kaya naman, ah, nagkakaroon ng regla sa pagitan ng regla. So may pagdurugo, lalo na pagkatapos ng pagtatalik, nagkakaroon ng pagdurugo. Malakas na pagdurugo, pati yung pagmenses nila, malakas din ang pagdurugo. Yan, heavier. Ah, masakit umihi. O kaya naman, hindi na nila makontrol ang kanilang pag-ihi. Masakit sa pagtatalik, ah, parang laging pagod, tapos masakit dun sa may puson at sa may balakang, namamayat, namamaga o masakit dun sa may hita. Nakakaramdam ba kayo sa ating mga kababaihan? Pag meron ho, magpa-pap smear ho kayo, pumunta ho kayo sa health center o dun sa inyong gynecologist, yung tinatawag na O B G Y N, para kayo ay mapap smear. Kasi po, ah, ayon sa pag-aaral, ang dahilan ho ng cervical cancer ay yung virus, yung tinatawag na H P V o yung human papilloma virus. At ang mga lalaki at ay nagiging carrier o tagapagdala ng virus na ito sa kanilang partner na babae, sa kanilang misis, at nagpapadelikado itong virus na ito sa pagkakaroon ng cervical cancer. Yung mga babae na ang trabaho po ay nagbibigay ng aliw, reservoir or imbakan ho ito ng virus. Kaya dapat yung mga lalaki mag-ingat ho sa pakikipagtalik sa, sa mga ganito kasi mahahawa nila at maipapasa sa ibang partner nila o kaya sa kanilang misis. Pag sinabing risk factor kasi, nagpapataas ito ng tsansa na magkaroon ng cervical cancer. Ang H P V po ay kulugo, ang tawag natin. Marami yung klase yan, isang daang klase. Kaya lang may mga strains na hindi napapatay o nagagamot ng bakuna, ng vaccination, at siyang nagiging dahilan ng cervical cancer. Ang gusto ko lang hong sabihin, kailangan ho maaga malaman kung meron kayong mga kulugo, kung meron kayong cervical cancer. Ah, kailangan maagang malaman para tama ang gamutan. Yun ho, pag ho ganun, mabubuhay tayo at mapiprevent natin ang pagkamatay dahil sa cervical cancer. Paano iiwasan? Una sa lahat, magpa-pap smear ho tayo.
Kailangan ho may pap smear kada tatlong taon para malaman kung meron tayong mga warts na kailangang i-cautery. Pag, lalo na kapag edad twenty-one hanggang thirty years old, pa-pap smear na ho kayo, pwede ho sa health center o sa inyong O B G Y N. Kapag edad thirty hanggang sixty-five years old, magpa-pap smear at meron na hong tinatawag na H P V test. Pwede niyong hilingin to sa inyong O B G Y N. So, magpabakuna kung gusto nyo, itanong nyo rin ano ba tong bakuna. Sa mga hindi permanenteng partner palagi, gumamit ho kayo ng condoms at umiwas din sa paninigarilyo. Kasi nga yung mga nabanggit natin mga sintomas, ah, bakit kailangan nating magpa-pap smear? Ah, pag nakita kasi na mukhang merong lesion na tinatawag, eh, ibabiopsy na rin ho kayo, hihinga na rin ho kayo ng mga x-ray o yung mga test pang iba, gaya ng mga P E T scan, C T scan at M R I. Ah, yung staging ho, kapag na sinabi sa inyo na meron kayong cervical cancer, yung O B G Y N na ho ninyo na doktor ang magpapaliwanag sa inyo dyan at paano ang gamutan. Huwag hong mag-aksaya ng panahon kapag nasabihan kayo nito. Hindi ho ito panahon para manghina ng loob. Gusto ko ho malakas ang loob nyo at magpagamot agad. Bawat araw po ay importante. Pag sinabi hong tanggalin ang inyong bahay bata, eh, pumayag ho kayo. Ah, kasi kailangan matanggal ho yung mga masasamang cells sa inyong katawan o yung tinatawag nating cancer. Huwag ho kayong bibili ng mga gamot na inaalok kapag kasi nalaman na may cancer, ang daming mag-aalok sa inyo. Huwag po, ipagpaalam sa inyong doktor. Kung ano lang ho yung sinabi ng doktor, yun lang ho ang bibilihin ninyo. Ah, ito ho, pag nagpa-pap smear kayo, lalo na kung meron kayong mga nakikita o nakakapa, nakakaiba dun sa inyong maselang bahagi, magpa-pap smear nga po. Kasi ang dami hong kababaihan ngayon nagkakaroon ng kulugo o warts. Nagkaroon ho ng kulugo o warts dahil dun nga sa virus na ito, yung human papilloma virus na nagpapataas ng tsansa na magkaroon ng cervical cancer. So, kailangan tanggalin itong mga kulugo na to. So, ito nakikita nyo yung babae, kinocolposcopy na rin siya para malaman kung meron nga siyang cervical cancer. Pwede ho kayong magpa-second opinion sa mga doktor, sa mga, sa mga gynecologist. At mar- isang team ho ang gagamot sa inyo, hindi lamang yung inyong gynecologist. Ipapaliwanag niya sa inyo. Ang kailangan nyo lang ho ay suporta mula sa inyong pamilya, kaibigan, kamag-anak, lalo na ho sa mga religious nyong mga kaibigan para ipagdasal kayo. Labanan ho ang takot, ang nerbiyos at depresyon. Hindi ho ito ang panahon para magkaroon kayo niyan kasi kailangan malakas ang loob nyo. Pagdating sa gastusin, tignan nyo ho kung meron kayong medical insurance, gamitin ang PhilHealth, humingi ng tulong pinansyal sa inyong mga kamag-anak.
At kung wala talagang pera, meron ho mga gobyernong ospital sa probinsya o sa Maynila man para gawin ang lahat ng mga test na ito. Kung nasa Maynila kayo, pwede ho kayo sa East Avenue or sa Jose Reyes. Meron na hong mga radiation therapy doon, chemotherapy. At pag nasabihan ho kayo, kailangan ng opera, wag ho kayong matatakot sa opera. Ipagawa niyo ho kasi ang unang kailangan ay tanggalin ang cancer sa inyong katawan. So, ipinapaalala ko lang po, uh, mas maganda sana uh, yung ating sexual behavior. Kailangan ho, isa lang sana ang partner sa babae at sa lalaki. Kasi marami na rin hong babae ngayon, iba-iba din ang partner, ganun din ho ang kalalakihan. Sana isang partner lang sa inyong buhay. Kasi kahit may partner ho kayo na, halimbawa, yung misis, isa lang partner, pero si mister, maraming naging partner, maaari o tumataas ang risk ng pagkakaroon ng cervical cancer. Pero mas mataas pa ang risk ng cervical cancer kapag ang babae ay iba-iba ang partner at ang lalaki ay nagpaiba-iba rin ng partner. So sana po makatulong ito doon sa mga gustong umiwas sa cervical cancer. Salamat po.